Hello mga happy happy katindera at katindero ko na nanonood sa ngayon. Ayan, so maulan na maulan, bagyong Katrina ba? <laughs> Katrina, Katrina. Ayan. So walang pasok ang mga bata, tahimik ang ating kalsada. At ngayon, ang aking ginagawa is, tananan, ayan, mag-repack, repack tayo pag walang ginagawa. Ayan, pag wala masyadong customers, repack. So, nakapag-repack na ako kahapon pa, no? Kasi kahapon pa medyo maulan. Ayan, nakapag-repack na tayo ng mga paminta. Pamintang, ang tawag dito, pino, pamintang durog, tsaka laurel. Ayan. So, ito yung ating stocks. And then, nandito naman yung ating mga, ito na nga lang yung ano, tatlong durog na nga lang ako. Kaya nag-repack na talaga ako. So, ayan, marami pa naman pamintang buo. Yung laurel, konti na lang din. Ayan. Pati tawas, marami pa. Yung tina, hindi ako nagre-repack nito. Binibili ko lang. Kasi wala akong ano nito eh. Wala akong nabiling mga, ang konti nga ng ano nila, o tina. Piso. And then, chlorine. Ayan, nagre-repack ako ng tig mamimiso tsaka yung tig 5 piso. Ayan. So, ayan na yung ating mga nirepack. And then, ngayon naman is ito. Ang dilis, no? So, itong dilis, mabenta rin to sa akin. So, mabenta siya sa mga nag-iinuman. Ayan, yung kanilang hinahanap. Yung mani, hindi kasi ako nagre-repack ng mani kasi alam niyo na, mamatrabaho yun. Hindi natin kaya ng powers natin. So, may nagde-deliver lang sa akin dito, no, ng mga mani na hubad tsaka ng may damit, <laughs> char. Yung adobong mani. Ayan. So, ito naman is nire-repack ko siya. Meron pa nga na ito yung beans. Kasi yung beans kasi, madali siyang malusaw yung... Basta madali kasi siyang malusaw. Kaya ayoko. Hindi ko na siya nirepack. Kinain ko na lang. So, yung dilis, ayan, tigpa 5 pesos yan. Ganyan. Meron kasi ako nakita nito, nakarepack na. Kaso sobrang, ano, sobrang konti. No, parang hindi kaya naman sa 5 piso na bibilin mo yon. So, eto, madami-dami pa yan kahit papaano. So, tinatansya ko, basta makapag 25 pieces ako, meron na akong 30 pesos kada isang balot ng ano, ng dilis. So, yung dilis, guys, na nakabalot is ganito siya.
Ayan. Dilis Special Gold Eagle Food Products. Yan, ganyan siya guys. So, makikita niyo yan sa mga market. Yung mga, ano ba, bilihan ng mga harina, ng mga, ewan ko ha, kung meron doon. Kasi doon ko kasi nabibili to, yung magkakasabay to yung mga harina ko, cornstarch, asukal, paminta, ito, tsaka yung mga ganito. Mga munggo, macaroni, ayan, magkakasama yan sa isang store. Kaya, pag bumili ako ng mga harina, hindi nawawala si Dilis. So, yan yun. Naubos na nga yung isa kong ginawa kasi meron na akong una na ito na ginawa. So, ito na pangalawa. Pangalawa to and pangatlo na to. And then, yung plastic ko nito is, asa na ba yun? Ganito siya eh. Asa na ba yung aking pinag-anuhan? Eh, ito. Ito, color yellow. Yung color yellow kasi is makakapal to. Yan, Calypso. Hindi ko lang alam kung anong ano to. Anong size. Basta tinansya ko lang kung gaano kalaki yung mga pang-repack ng mga mani. Mas ano pa nga to eh, mas mahaba pa nga to. May mas maikli pa dito. Ayan. And then, yung panrepack ko naman ng mga paminta, ayan, yung color blue. Medyo kasi manipis-nipis to, Calypso din. Pero mayroon pa mas mura dito. Yung color green. Mas mura-mura yun. Hindi yata Calypso ang tatak nun. Ewan ko kung Calypso ano. Pero parang hindi. Ay, hindi Calypso din pala. Yung ganito na green na taas maliit. Ayan. Mas manipis kasi yan. Ito medyo makapal. And then, itong yellow is mas makapal. Ito naman, ginagamit ko to. Kasize lang din niya yan. Ginagamit ko naman to sa chlorine. Kasi kailangan kasi sa chlorine medyo makapal. Tingin ko kasi pag tig pa 5 pesos, ito yung ginagamit ko. Pero kapag tig pisong chlorine lang, ito. Pero pag 5 pesos, kasi madami-dami yun, ito ang ginagamit ko. Na-try ko kasi ito sa 5. Ayun na nga, so tinry ko to sa 5 piso na chlorine, tinakalan ko is nabubutas. So sabi ko kailangan ko siya ng makapal na plastic. So ito yung binili ko. Yan. So repack-repack na tayo. Ayan, kailangan makalabas ako kahit 25 pieces dito para mayroon tayong 30 pesos. At ang isa pala nito guys is 92. 92 pesos ang isa nito. Ayan.
Mo. Luti!
<laughs> Ayan. So, may taga, ano tayo, sealed ng ating panindang dilis. Ayan. Ah, ang ginagawa ni Sante. Diba? Kahit mainit, hahawakan. Ayan. Shout out kay Sante. Ito na yung aking, tumatambay lang siya dito sa tindahan, guys. Eh, wala siyang magawa dahil maulan. Hindi, pinag-ano ko siya. <laughs> Pinag-shield ko siya ng mga dilis natin na ginawa. Ayan. So, pagkatapos niyan, mamaya papakita ko na sa inyo yung kung paano ko naman siya i-display. Para mabenta natin agad yan. Di ba, Sante?
Yes.
Yes. Di ba, yes? Alam niyo na yung mga boses ganyan. Bumibigay. So, ito yan guys, na stapler na natin. Ayan. O, diba? So, bubutasan ko na lang siya dito sa taas. And then, i-display na natin for 5 pesos only. May pampulutan ka na, char. <laughs> Hindi ka mabenta kasi ito sa mga ano, ng pupulutan. Ayan. So, isa lang muna ilalagay ko. Kasi maulan, baka mabasa. Alam niyo na. Baka magkawatak-watak ang ating papel. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Repack-repack na tayo.